Good morning po sa inyong lahat. Good morning guys, at papasok na ulit tayo sa ating trabaho. Ayan, madilim na naman. Buong isang linggo uulan. Kaya nagsuot ako ng pullover at jacket. Mamaya magpapayong tayo. Alauna, uulan na. Ayan, papasok na ulit tayo sa trabaho. At sa Sabado, birthday nung anak ng amo namin na si Paul, yung hinahatid ko sa school. Birthday niya, may pa-dinner ako sa Sabado. Kakain yung mga pamilya lang. Pero yung celebrate ng birthday ni Paul, hindi ko lang alam kung saan yung gagawin. Marami na siyang regalo, nakalastak na doon. Ano, dilim oh. Tinago ko yung regalo niya, nilagay ko sa box tapos kasi kung hindi ko itatago yon, siguradong bubuksan yun. Eh, sa Sabado pa yung birthday niya. Guys, tawid na tayo. At palamig na talaga ng palamig. Hindi tayo makapag-video rito dahil nandiyan yung amo ko. Nakakapag-video lang ako dyan pag umaalis sila. Ayan, iiwan ako. Pero ngayon hindi. Wala kasi siya sa trabaho eh. Pero sa Friday meron siyang final interview online dito sa bahay lang. Online interview. Sinabi niya sa akin. Ayan guys, tapos na tayo sa 3 oras. Tapon na tayong basura. Uuwi para kumain bago tayo pumunta sa susunod na trabaho. Hindi tayo nakapag-video dahil maraming dumating na shopping. Na-arrange ko pa. Oras po ngayon, alas 12 in punto. Exact 12. Kakain tayo, tanghalian. Ganyan pa rin yung panahon, kulimlim, pero hindi na siya naulan. Compare kaninang umaga, talagang madilim, malamig, umulan, maambon. Pero hindi naman gaano kalakas yung ulan. Yan guys, tinanggal ko yung sapin ng sopa, makapal. Maglalaba ako sa laundry kasi maliit yung Machine ng aking amo. Ilalaba ko doon, malaking dryer. Hindi, malaking machine dito sa library. Ibili muna tayo ng sabon at saka pantanggal ng detach ng mga mantsa. Tapos diretso tayo ng ano, habang naglalaba yun. Diretso tayo ng shopping. Bibili ako ng pambalot ng regalo. Birthday ni Paul sa Sabado. Magbabalot yung misis ko ng mga regalo. Tapos diretso sa market. Bili ng para sa aking lulutuin mamaya. Ngayon pala ako magsasalang na ano, ng labada doon sa library dahil bumili pa ako ng mga iba kong gagamitin sa taas. Dito lang naman yun, sa kanto. Ayan, umuulan. Napakanipis ng ulan. Mamaya magluluto tayo ng potato. Kakaiba naman. Nag-send kagabi sa akin yung amo kong babae na nakita niya lang sa ano. Nakita niya lang sa Instagram. Okay naman, madali namang gayahin. Pati yung pinapagawa ni Paul na matamis na ilalagay rin sa oven. Ay, basa na ako. Basa na yung salamin ko. Dito lang naman tayo. Ayan. Malalaking kwan dito eh, machine. Eh, malaki yung cover ng amo ko. Dito tayo maglalaba. Ayan, diyan natin sasalang. Bago natin salang, i-spray muna natin ng pampatanggal ng mantsa or may itim na dumi.
Natin sasalang ito. Yan. Sarado natin yan. Tapos pipiliin natin yung number ng machine. 11. Ay, no, no, no. 11. 11. Tapos tatapin natin. Accept. Yan, accept. Tapos maglalagay tayo ng sabon. Start. Dito tayo maglalagay ng sabon dito sa isa. Ito na siya guys, umaandar na. Ilagay ko lang sa malamig kasi baka umiksik yung ano, yung sapin ng sopa. Mga pinamili ko. Kaya akin ko na to. Diyan lang naman sa tapat ng yung building ng amo ko yung bahay sa taas, sa 7th floor. May lift naman siya. Ayan, mana siya na. Gumagana na siya. Tapos babalikan ko siya para i-dryer ko naman siya dyan. Lalagay na natin sa ref yan.
Sakaw na sakaw eh. Mamasa lang natin hanggang sumama lahat ng harina. Yan.
Luto na guys yung aking ano. Ayan. Next time perfect ko na yan. Tapos lalagyan natin ng icing sugar. Guys, ang sarap. Grabe. Yung aking ginawa. Yan o. Yun daw hindi siya masyado matamis. Yung Nutella sa inside, sa loob, yun ang nagdala ng tamis. Magustuhan ni Paul. Yan guys, hindi na tumigil yung ulan. Buong maghapon na. Na-dryer ko na yung cover ng sopa. Pero hindi ko pa kinukuha, mamaya na. Nag-isang ikot pa ako kasi medyo basa-basa pa eh. Ngayon bibili tayo ng patatas para sa ating lulutuin para sa kanilang hapunan. Bibili na lang ako kay Paul ng ano, isang sumon. Siguradong hindi kakainin ngayon. Yan guys, pwede na tayong magluto ngayon. Pero bago tayo umakyat, eh, sisilipin ko ulit yung dinryer ko na cover dun sa sopa. Tapos diretso na akong akyat. Isang ikot pa ako doon sa pinapatuyo kong cover ko. Kaya ako na lang balikan yon pag nagsalang na ako ng patatas sa oven. Tapos baba ako, kunin ko na yun.
Yan na guys, kinuha ko na yun. At natuyo na yung aking. Ngayon, uwi na tayo.
Sopalin, sopalin.
Sopalin, yeah.
Poney. Du yaourt Philippines.
Sa baba, no?
Oh, Paul. Yeah. Good idea raw. Para Paul. No matapensa para Paul.
Guys, tapos na tayo. Pwede na tayong bumaba. Lumalakas na ulan. Bibili muna kami ng ulam. Bibili na lang ako ng chicken roti, kalahati. Para hindi na magluto. Ayan, guys.
Hello, guys.
<laughs> Pauwi pa lang kami. Gabi na, umuulan, no?
Basang sisiw.
Ito ang lobat na yung camera ko. Dito na kami papasok. Dito na kami sa loob. At paakyat na. Yan guys, dito na ako sa fourth floor. Stop muna tayo para hindi malalim. Andito na ako. Ayan, oh, binuksan ko lang yung bintana para lumabas yung ano, yung singaw ng kwarto. Para lumabas, pumasok yung sariwang hangin. Pero so, naulan naman. Ayan, ang lakas ng ulan. Sugod kami sa ulan ng misis ko. Misis ko nasa ibaba pa, nasa hagdanan. Dahan-dahan lang siya kung umakyat. Ayan, maghanda na tayo ng ating kakainin. Yung binili ko, okay na. Luto na siyang chicken na roti. Roast chicken. Okay guys, hanggang dito na lang muli ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Good night and God bless po. Bye-bye!